Harvest. Ito yung na-harvest ko guys ah. Kamatis. Ngayon lang ka-harvest ko sa, kasi magluluto ako ng tahong. Tapos plum. Duman rin ako. Tapos lime. Beans. Sarap, sarap, sarap. And eggplant white and purple. Ayan, di ba? Sarap na. Yay! Morning. Punta ko ng ano guys. Ng baba. Doon ako sa garden. Kasi manguha ko ng Baguio beans. Oh, may ipakita ko sa inyo guys. Natutuwa ako dahil alam mo, alam ba yung maliit kong ano, kaliwa eh. I can't imagine na mamunga na siya agad. Grabe as in. Hindi talaga, hanggang ngayon hindi pa rin ako nakapaniwala. Grabe as in. Kaya punta tayo sa garden. Ano ko, yung buto-buto ko kinain ng ano. Tapos yung yung halboboy na ko guys. Ay, yung halboboy na, yung yung basil ko. Ah, si ano. Ay nako, itong kiwi ko, panay pamulaklak lang, pero wala pang nabuong ano. Yung rosemary ko talagang na ano na. Ah, wala pa yung mower. Pero okay lang kasi, di ba? Yan oh. Mm. Ayan, yung orange ko. Lemon. Ah, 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 ah. Grabe, ang ano nang, grabe super humid dito. Ayan oh. Mm. Mm, oh wow, look at that. Oh, yung kamatis ko nawala, nasira. Pero yung basil ko, ayan. Mm, kamatis ko inano ng ano, uh, ayan oh. Hindi lumalaki, parang ano lang, cherry. Gina, inunahan kasi ng ano, ng ibon. Yung basil ko, tanggalin ko yung bulaklak para kasi pag may, mamulaklak guys, mag-aano to, yung dahon, mawawala yung dahon. Ayan oh. Robust ko, tap, rhubarb, tapos yung ginger ko, mm, super dry, walang ulan kasi guys. Yan oh. Ginger ko ng ano na. Mm.
Ay, naka. Dito tayo sa ano. Ah, yung ano ko, namulaklak na yung, ano ba yun? Yung deli ko. Hinayaan ko na lang yan. Ay, mag ano ako. Ayan oh, yung beans ko. Ay, ano na nangyari dito. Inanuhan kasi ito ng ano, eh. Pag, pag maanuhan talaga, pag naanuhan ng yung, yung white, ano ba yun? Pinupugaran ng white spa, uh, yung moths, yung butterfly, yung white na butterfly na maliliit. Ayan, ganito mangyayari. Ayan. Hmm. Doon tayo sa likod, guys. Tingnan niyo yung guava ko. Ang dami po. Guava, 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 guava. Si Mickey, nagpupo na. Mm. Mm, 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 mm. Eh, guava everywhere. Yes. Ayan, tapos yung passion fruit ko na bagong tanim ko. Ang laki na. Ayan, ito oh. Oh. Wait tayo ng, ayan, oh, tingnan niyo yung beans ko. Oh. Ayan, uh, yellow. Yellow beans to siya, guys. Ayan. Mm. Mga beans ko, ah, ah, dami bunga na, ah, di ba? Ah, ayan, ah, dami bunga ng beans ko. Ayan. Mm, nag-anuhan na. Isang araw lang hindi ko na, ano, hindi ako nakapitas kahapon, guys. Mang ano na tayo. Mm, ayan, ah. Mm, di ba? So, libre hapunan na, guys. Ha ha ha. Mm, diba? Mm. Ah, diba? Mm. Tapos mayroong binigay na snake beans yung kaibigan kong Thailander dun sa taas. Yung pinakaunang bahay dito sa street namin. Hmm. Yan, ah, diba? Hmm.
Nalala ko dati yung ano, auntie ko. As, na may tanim siyang snake beans dati sa harap ng ng simbahan. Tapos pag wala kaming ulam, <laughs> namimitas ako. Kaya nung, kaya nung nagkaroon ako ng liso ng ano, snake beans, kahit bato-bato sa amin doon sa gilid ng karsada, tinanim ko guys. Mm. Nagtanim ako, naglagay lang ako ng, kumuha lang ako ng konting sand doon sa ano, sa baybayin, nilagay ko. Tapos ayun, di tumubo, o di, eh, ang bilis pa naman tumubo, di ba? O tingnan niyo, oh. Oh, di ba? Oh, ang dami ng ano ko. Oh, hmm. See? Talaga basta basta may basta basta mag marunong ka mag ano, hindi yun dahilan na magsabihin mo wala kang mapagtamnan, wala kang mataniman. Diyos ko, ang dami mong pwedeng gawin. Lagay lang sa ano, lagay lang sa mga sira na tabo or mga basag na mga ano. Ayan, di ba? Mm. Mickey busy eating the grass also. Mm. Oh, di ba? Oh, mayroon ka ng ano. Mm. Kaya, mm. Di libre ulam na. O di may hapunan na kami. Mm, di ba? Mm. Mm. Yellow beans kasi to guys. Ah, sorry. Ah, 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 ah. Ups. Mm, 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 mm. Mm, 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 mm. Ayan na. Baby na lang. Baby na natin. Mga maliliit na. Kumain na si Mickey ng damo na gamot. Mm, diba? Mm. Sayang yung ano, kamatis ko guys. Yun o. Hindi nag ano dahil sa, oh, tingnan mo naman yung guava ko. Dami ko guava guys. Ang dami bunga and fairness. Yes. Oh, di ba? Ang dami oh. Oh, oh, saan ka pa? Mm. Sarap ah.
Mm, tamis. Mm. Meron pa isa dito na ipit, oh. Meron pa isa na ipit dito, oh. Mm. Mm. Mm, suka ka na naman dahil kumain ka ng husto ng damo. Ay, naku, Meke. Meke talaga. Mm. Ang dami ko napitas, guys. Ang dami ko napitas, grabe. Ko guys, tingnan nyo naman yung ano ko guys. Ito yung original na tinanim ko guys. Ito. Bigay sa akin ng pama- asawa, asawa dati ng pamangkin ni Victor. Tapos tinanim ko two years ago na. Tapos o, tingnan mo, sobrang liit guys. Hmm. Akala ko nga namamatay na. Pero ito yung pinaka-surprise guys. Hmm. May bunga na siya. Hello. Oh, di ba? Oh, di ba? Saan kayo makakita ng ng dragon fruit na ganito lang pero namumunga? Oh, oh di ba? Meron kayo? Oh. Bunga dragon fruit. Yes. Sakala nyo ah. Mm. Yung dragon fruit ko oh. Mm. Wala kayo dito. Harvest. Ito yung na-harvest ko guys ah. Kamatis. Ngayon lang ka-harvest ko sa, kasi magluluto ako ng tahong. Tapos plum. Duman rin ako. Tapos lime. Beans. Sarap, sarap, sarap. And eggplant white and purple. Ayan, di ba? Sarap na. Yay!